Hey guys, finally nandito na po sa atin ang Redmi Turbo 4 Pro. Alam ko marami po sa inyo naghihintay ng smartphone na to para po ma-unboxing natin at magawan po ng full review. Kararating lang po niya kanina guys, at medyo matagal ko rin po siyang hinintay bago po siya makarating. Ito po yung kanyang box ng Redmi Turbo 4 Pro. Yan. Simpleng white lang po siya na merong pangalan dyan. Yan. Kung papansin nyo guys, nabuksan ko na po siya para mai-set up na rin. Ito po yung ating mga package na kasama. Meron po siyang 90 watts dito. Saka po yung ating cable syempre. At meron po tayong case na kasama ng color black. Yan. Then ito po yung ating Redmi Turbo 4 Pro na color white. Pero pa po siyang ibang available na kulay. Meron po siyang kulay black. Hindi ko lang sure kung ano yung kulay na available sa kanya. Pero ito na po yung kinuha kong kulay, yung color white. Yan po yung ating design ng Redmi Turbo 4 Pro. Napakasimple lang po niya. At isa lang masasabi ko guys, napakasimple po ng design niya. Pero po pagka nahawakan natin siya, eh napaka-premium po niya. Dahil ito pong ating frame dito is meron na po siyang aluminum frame. Yan. Hindi mo pagkakamalang gaming phone po ang smartphone na to dahil napakasimple lang po ng kanyang design. At ito pong likod guys ng Redmi Turbo 4 Pro is meron po siyang frosted glass back dito. Kaya halos wala po siyang fingerprint dito na mapapansin tayo pagka ginagamit. Pero nagkakaroon pa rin naman siya guys, pero hindi siya ganun kahalata. Unlike po sa ibang mga back finish dyan. Yan po, meron po tayong dual camera setup dito na meron 50 megapixel ang main camera. Yan. Yan po yung ating first look sa design po ng Redmi Turbo 4 Pro. First impression ko po sa smartphone na to guys, nung nahawakan ko po siya is medyo nabibigatan po ako sa kanya. Unlike po sa may iQOO Z10 Turbo Pro. Yan. Medyo mabigat po itong si Redmi compare po dito kay iQOO. Then guys, ito pong design niya is para bang medyo may pinagayahan po siya, yung ganitong klase ng design. Para po siyang iPhone. Ito po yung quick comparison niya sa may iPhone. Yan. Kung papansin niyo, parang dito po kinuha ni Redmi yung design po ng smartphone nila na yan. Pero guys, alam niyo naman yung presyo ng smartphone na to, sobrang mahal niya. Compare nga po dito kay Redmi Turbo 4 Pro. Ito po yung ating display. Yan. Napakalaki po ng display niya dahil meron po siyang 6.83 inches na AMOLED flat display. Yan guys, oh, flat display po yan. Siyempre, naka 120 Hz sa refresh rate din po yan. At meron po siyang Dolby Vision dito at HDR10 pa sa display. At yung ating peak brightness dito guys is meron po siyang up to 3200 nits na peak brightness. Kararating nga lang po guys ang smartphone na to at sinetap ko na nga rin po siya at nilagyan ko na ng Google Play Store. At nilagyan ko na rin po ng ilang application ng mga games po na mga tetestingin natin. At syempre tinignan ko na rin po yung ating Antutu benchmark test sa kanya. Tingnan po natin guys yung ating settings dito. HyperOS po siya, Redmi Turbo 4 Pro. Ang pinaka-base version po ng smartphone na to is meron po tayong 12256 na version. Yan.
Ito po yung ating processor. Hindi po nakalagay dito. Pero yung processor po ng Redmi Turbo 4 Pro is meron po siyang Snapdragon 8S Gen 4. Yan. Ito po yung ating AnTuTu score sa kanya. Yan. Ito guys. Kulang 2 million po siya. Ito yung ating processor, Snapdragon 8S Gen 4. Pero syempre guys, ang special po sa smartphone na to is sobrang taas po ng kanyang battery. Hindi ko lang sure kung pinakita rito ni Xiaomi or ni Redmi yung kanyang battery. Ayun guys, wala siyang nakalagay kung ilang battery mAh po siya. Pero ang battery po nito guys is meron po siyang 7550 mAh sa battery. Sobrang taas po nun guys. Ito na po sa ngayon ang pinakamataas sa battery ng isang gaming phone po. At meron pa po siyang 90 watts sa kasamang charger dito. Kaya hindi rin po tayo maghihintay ng matagal na ma-full charge po yung smartphone natin. Dahil kahit po mataas yung kanyang battery, eh mabilis din naman yan mag-charge. Kung medyo napiplinan po kayo sa may design ng Redmi Turbo 4 Pro, meron pa po siyang Harry Potter Edition. Kaso medyo mahal po yun na parang kulang 30,000 po siya. At meron po siyang 12 512 na version. Pero at least guys, mataas yung kanyang storage. Ang kaso lang po, napakamahal ng kanyang presyo. Abangan nyo po guys yung ating full review ng Redmi Turbo 4 Pro sa ating main channel. Actually guys, itong Redmi Turbo 4 Pro, ito rin po ang magiging specs po ng Poco F7. Pero malaki tsansa, ang specs po ng Poco F7 is medyo downgraded po siya compare po dito kay Redmi, lalong-lalo po sa kanyang battery. Maglalagay na lang po ako ng link sa may comment section kung gusto niyo na pong umorder ng smartphone na to. Sa ngayon guys, gusto ko po muna sa inyo ipakita yung magiging design at yung napakagandang specs po ng Redmi Turbo 4 Pro ngayon. Yun po muna guys yung mabilis sa video natin. Salamat po sa paghihintay. At ito na po yung hinihintay nyo na Redmi Turbo 4 Pro. Thanks for watching.